Ito paglasing.
Saan kaya ang binagsakan niya dito?
Siyempre putukan, pituikin. Hindi madulas yung mga sapayon. Aba, pag matalas.
Dito pupunta doon. Naku po. May kataasan pala itong hagdan na to.
Delikado to dito.
Madulas pati. Malumot.
Ano, kaya pa? Kaya pa!
Laot na naman kami mga ka-vloggers. Pero dadaan muna kami ng Tulaog. Doon kami mangunguha ng bato. At kulang ang bato namin. Ito lang oh. Hindi na puno yung kabila. Tapos yung sa hulihan, walang ano.
Ano naman ikaw?
Walang nailagay doon. Pati dito sa unahan. Hapon na kami umalis para umaga-umaga
Kaya na, kasama na.
makapanguha na kami ng bato doon sa Tulaog.
Ano ka sa mga kamag-anak namin?
Shout out sa mga kamag-anak natin doon.
Sa mga kamag-anak ko tulog.
<laughs>
Eh, ano pangalan ng vlogger doon?
Saan?
Si Katab, ano?
Ay, sa ano man yun, nakakarma yun.
Ay, taga na rin yun!
Si Tabong.
Si Tabong.
Tabong.
Eh, nga lang po, hindi sa amin ka, maalat ang dagat.
<laughs> May barko dito mga ka-vlogger. So, apat na araw na yata dito nag-ooperate yan. Nagduong dito sa bagong pier. Yan yung kinargahan ng ano, LC ng gagawing ano, windmill dyan sa taas yata ng bundok ko. Andyan po lo. Tambay pa rin. Wala pa mga ano yan, service, kaya hindi pa nakalaot. Nagpagawa pa si Bossing ng ano, mga service boat. Ayan oh, malinis pa. Wala pa nga mga ano, wala pa mga patunganan ng service. Tapos ang ano pa dyan, wala pa mga sakay. Nag-iipon pa ng sakay. Nasasama dyan. Shout out dyan kay ano, Kuya Din. Din Mahinay. Ang ating kaibigan dyan na bantay bangka at kusinero ni Parimbogs. Ayun oh, nagbibidyo-video din sa atin. I-upload niya mamaya yan sa Reels. Binibidyohan niya tayo.
Yung malaki?
Oh, ayun ang bangka ni Kasuyo. Ayun oh.
Ito?
Maliit.
Oh.
May ka huli, bibinti ka lang ito.
Bangka ni Kasuyo.
Aba, maganda hanap ni Kwan kasi ano?
Palit lang yan, binili lang niya yan 50.
Tingnan mo.
Oh, pinarepair niya, lumaki.
Kami ulit.
Tawa ko nilang piraso na huli na yan. Sibad naman niya sa panabi. Paghabagat mga ka-vloggers, nandito ang mga bangka sa ano, kabila. Nandito sa likod ng Dinahican. Ano ng Dinahican? Ano na ito dito? Buyan. Ito dito, puruhan. Itong parola. Parola yan dyan, puruhan yan. Ito buyan na ito. Paghabagat ang hangin dito sa amin ay dito nagsitago ang mga bangka, nagpapakubli dito. At lantap. Walang alon, tapos mahina ang hangin. Pag amihan naman, malakas naman ito dito mga ka-vloggers, kaya nasa harap ng ano, Pacific. Kaya na Pacific oh, Polillo Island. Doon naman sa Dinahican ang lantap pag amihan. Basta ganitong buwan, habagat talaga. Pero hindi pa talaga natira ang kasagsagan ng ano, lakas ng habagat. Mga July, August. August, September yan, malakas ang habagat na yan dito sa amin. Ang dami ditong bangka, mga taksay, pangulong, na dito nagsipagpundo. Kaya ang bangka dito na naiwan sa Dinahican, kakaunti. Dito ang daan, papunta sa Tulaog. Hindi na kami makadaan ng ano, ng Humalig. Dito nanda namin sa norte. Palaot. Dito sa laot ng ano ng Panukulan, ang daan namin. At dito ang Tulaog. Malayo na pag doon pa kami tatakbo sa ano kabila, doon pa kami dadaan sa Humalig. May kasama sana kami dadaanan doon. Si Kuya Orlan nag-uwi doon sa kanila sa Humalig. Kaso mapapalayo na kami, kaya sa sunod laot na lang daw siya. Nagana na pala mga ka-vloggers yung dalawang makina. Yung Cummings. Pinaayos na ni Kapitan yung starter. Ano, naandar na yan siya. Cummings ito na ano, nagana. Ang Cummings ito. Pero naandar ng bitin. Naka ano lang, naka-neutral lang. At tinitestingan ng Cummings. Gabi ang dating namin sa Tulaog. Bukas kami mangunguha ng bato umaga-umaga para patanghali. Ano na kami? Tapos na kami, palaot na.
Nga kayo nag-awit ng kasama.
Shout out sa ating mga silent viewers sa ating YouTube at sa ating Facebook page. Shout out sa inyo mga bossing, mga ka-vloggers. May namimiwas dito trolley oh. Namimiwas. Na, umulan na mga ka-vloggers. Subas ko na. Usok-usok yung ano, yung Cummings. Yan yung tambutso ng Cummings, yung sa kabila, bitin. Speed ng 12. Good morning mga ka-vloggers. Dito na tayo sa ano, Tulaog. Kaya na pre, bababa tayo. Kagabi kami dumating dito. Bago ano, mga alas 7 yata.
Dami naman yan.
Na disgrasya mga ka-vloggers yung kasama namin kagabi dyan, no. Bumaba kasi. Si Parobot, nagbaba dyan, no.
Alin mo yan?
Nagdayo pag inom diyan.
Matog bariles.
Nahulog dyan sa may hagdan. May hagdan pala dyan na ano, pataas. Nahulog kagabi. Naroon niya yung sa ospital. Ang laki ng ano sa ulo.
Bariles yung udag ko.
Na gisi ang ulo niya. Na bulabog kami kagabi dito kay pagdating ng mga kasamahan niya ay sinakay siya sa service.
Sabi kay mahulog ka bariles.
Grabe ang dugo. Ngayon naroon na sa ospital. Pinadala kagabi ni Kapitan sa ano, service. Punta sa ospital. Di yun makasama sa amin ngayon at may tahi sa ulo. Makulit kasi kahit nakainom na ay bumawa pa rin. Bababa kami ngayon mga ka-vloggers at mangunguha kami ng bato. Anoy, good morning. Kuya tuloy tayo sa ano ah.
Mga gawang mga kuwan lasing.
May video yun sa'yo no?
Wala, malabo masyado. Bakit ito video sa kuwan?
Hindi.
Dito lang, picturean, picturean ka lang, picturean. Galit.
Takot yun kaya mapanood man siya ng ano.
Panood na asawa.
<laughs>
Ay! Saan kayo dalawa na yung Brian?
Oh, wala pa dito? Ay, tulog pa yon. Tingnan natin yung ano, hagdan. Ay, mataas pala. Mataas yung hagdan na yan, oh. Kadilim-dilim pati kagabi. Oh, may sagwan, oh.
Oh, sa robot oh.
Chinilas? Oh, sa kanya nga yan, chinilas.
Nandun, nakaganito doon sa mismo.
Ay, mataas pala.
Ayun na eh.
Taas pala yung hagdan na yan. Talagang madidisgrasya siya dito kay lasing na yun. May nagbaba, nakainom na yun eh.
Nandun, para may hagdanan.
Nagdayo pa kasi pag inom dito. Ang pinunta namin dito mangunguha ng bato, hindi tuloy siya makasama ngayon. Sus, kataas pala nito. Taas pala itong hagdan na ito. Tabi-tabi po.
Nahulog na ito paglasing.
Saan kaya ang binagsakan niya dito?
Slippery putikan, si Dolphin. Di madulas yung mga sa payon.
Aba, pag matalas nga pala ito.
Oo.
May mga bakal pa oh.
Delikado pala. May mga bakal pa oh.
Dapat may hawakan sa tagiliran. Hawakan.
Taas pala pare.
Dito daw nadali?
Oo. Ay, kay lasing nga talaga ay maano yun dito pababa. At madilim.
Bakal pa naman itong barko. Saan kaya banda yun?
Saan kaya bumagsak yun? Hindi makita.
Turbol talaga, may dugo yan.
Oo. Napansin ni pare Daniel daw ay nakadapa na eh.
Oh, hindi rito. Dito pupunta doon. Naku po.
Yung mga bakal pa naman nakasaraksak oh. Grabe ka kulit talaga ni Parobot pag nakainom.
Pero wala.
Di titigil hanggat di na. Wala pa dito? May kataasan pala itong hagdan na to.
Delikado to dito.
Madulas pati. Malumot.
Ay, hindi rito na disgrasya.
Ha?
Hindi rito.
Oh, may mga bahay na dito. Nandiyan yata sila parang Jimboy. Nandyan.
Kung dito yun, dapat may dugo.
Oo, doon daw sa baba.
Ha?
Doon daw ang nila sa baba eh.
Yun nila?
Oo, nakuha nila.
Sing na yun ba? Delikado talaga pala ito. Bago lang ito ba?
Ito ang dugo.
Ayun. Mama.
Mama ng dugo. <laughs> Pornada tuloy ngayon. Ano? Sa laot niya.
6, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 1, 2.
Bato.
Yung ipon nyo lang po ang babayaran namin.
Oo, yung ito rin may libre na.
May akutin pa kami dito ano, 6 na sako. Sa kabila. Kung sa kabila ay nahakot na namin. Kunti na lang kulang mga ka-vloggers.
Ito. Anim na sako. Bili pala dito mga ka-vloggers itong bato. Yung mga nakaipon na bato, binibinta nila yung mga taga rito, mga ano katutubo. 150 yung ano isa. 150 centavos yung mga ganyan, nakatimbol. Pero ari naman kami mamili dito ng ano, ng hindi nakatimbol. Walang bayad yun. Kaso nga lang napakadalang na. At halos napili na nila. Ayan o. Pinili na nila yan. Nasa 3,000 na lang ang aming kailangan. Ay ngayon, baka mga 1,000 na lang. At nasa 2,000 na yung nahakot sa bangka. Hee! Puro 25 ang laman ito. 25 piraso ang laman bawat sako. Tragis yan. Lalaki nga. Okay, okay, okay na, okay na. Akyat na kami kay tapos na.
Ano yan yung short nyo ah?
O, sige, nakatali na.
<laughs> Bagraki pare. Bili ng short na. <laughs> Tanggal ko gasmas.
Ano, kaya pa?
Kaya pa.
Eh.
Superman. Batman. Aro.